Alam mo ba kung bakit sinakop ng Espanya ang Pilipinas? Dahil ba gusto nila tayong tulungan o may iba silang pakay? Sa video na ito, aalamin natin kung ano nga ba ang kolonyalismo, bakit ito nangyari, at paano ito nakaapekto sa ating bansa. Kaya huwag kang aalis. Baka mamaya, ikaw na ang magtuturo nito sa klase mo. Magandang araw, mga batang makabayan. Welcome sa Study Buddy PH. Sa ating Araling Panlipunan lesson ngayon, tatalakayin natin ang unang aralin sa ikatlong kwarter, Kolonyalismo sa Pilipinas. Ang ating layunin ay maunawaan ang kahulugan ng kolonyalismo, matukoy ang mga dahilan ng pagsakop ng Espanya sa Pilipinas, at mapahalagahan ang mga aral mula sa karanasang ito. Bago tayo magpatuloy, balik tanawin muna natin ang mga ugnayang naganap bago pa dumating ang mga Espanyol. Naalala mo ba kung anong bansa ang nagkaroon ng malaking impluwensya sa ating mga ninuno? Tama, ang India at Japan. Mula sa kanila, natutunan natin ang paghahabi, relihiyong Shintoismo, at maging ang paggamit ng putong at sarong. Isulat ang letrang I kung ugnayan sa India ang tinutukoy sa mga sumusunod na impluwensya sa buhay ng mga Pilipino at letrang J naman kung ugnayang Japan ang tinutukoy. Ang maraming bansa sa Europe ay naging aktibo na maglayag at magtungo sa mga hindi pa nararating na bahagi ng daigdig. Nakatulong sa mga manlalayag ang mga kagamitang nagpadali at nagpabilis ng kanilang paglalayag sa karagatan tulad ng kompas na tumutukoy sa direksyon ng isang lugar at caravel o barkong higit na mabilis at may kakayahang makapaglayag sa kabila ng malalakas na alon sa dagat. Ngunit nang dumating ang ika-15 hanggang ika-17 siglo, nagsimula ang tinatawag na panahon ng paggalugad at pagtuklas. At dito na pumasok ang kolonyalismo. Ngayon, ano nga ba ang kolonyalismo? Ang kolonyalismo ay isang patakaran kung saan ang malakas na bansa ay tuwirang kumukontrol sa isang mahinang bansa. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pananakop, pamamahala at pagkontrol sa likas na yaman ng nasasakupan. Halimbawa, nang sakupin ng Espanya ang Pilipinas, itinuring nila tayo bilang isang kolonya, isang lupang nasasailalim sa kanilang kapangyarihan.
Ngayon naman, bakit nga ba gustong-gusto ng mga bansang Europeo tulad ng Espanya na manakop ng mga bagong lupain? Tatlong G ang dahilan. Una, kayamanan, gold. Gusto nilang makuha ang mga yamang taglay ng ibang bansa tulad ng ginto at pampalasa. Pangalawa, Kristyanismo, God. Layon nilang ipalaganap ang relihiyong Kristyanismo. Pangatlo, karangalan, glory. Hinangad nilang makamit ang karangalan bilang makapangyarihang bansa. Samantala, madali rin nilang nasakop ang Pilipinas dahil sa ilang dahilan. Walang pagkakaisa ang mga Pilipino noon, hati-hati sa mga barangay. Mas mahusay sa pamumuno ang mga Espanyol. Kulang sa makabagong sandata ang ating mga ninuno. At higit sa lahat, nahikayat ng mga Espanyol ang mga Pilipino sa pamamagitan ng Kristyanismo. Pero hindi lang ito tungkol sa pananakop. Ito rin ay kwento ng katatagan at tapang ng mga Pilipino. Sa kabila ng mahigit 300 taon ng kolonyalismo, natutunan natin ang pagpapahalaga sa kalayaan at pagkakaisa. Kung wala ang ating mga ninuno na lumaban para sa bayan, hindi natin mararanasan ang kalayaan na mayroon tayo ngayon. Kaya tanong ko sa iyo, kung nabuhay ka noong panahon ng Espanyol, lalaban ka rin ba para sa kalayaan ng ating bansa? I-comment mo ang iyong sagot sa ibaba o isulat mo sa iyong journal. Ngayon ay natutunan natin ang kahulugan ng kolonyalismo, mga dahilan ng pananakop ng Espanya at ang mga aral mula rito. Tandaan, mga batang makabayan, ang pag-aaral ng kasaysayan ay hindi lang pag-alala sa nakaraan, kundi paghubog din ng ating kinabukasan. Ako si Waven at ito ang Study Buddy PH, ang iyong kakampi sa pag-aaral. Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang Araling Panlipunan lessons. Ngayon, para mas lumalim pa ang ating pagkatuto, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.